Walang boboto ni isa! Ano ang mandato ninyo? Nasa uniforme ninyo! Na pagsilbihan ang araw! Ako ang Tunay na Presidente ng Pilipinas! Lumuha ko! Naawa ko sa mga mahirap! Naawa ko sa inyo! Ah! Naawa ko! Dahil gusto ko ng kaginhawaan ng mga Pilipino! Ah!
Ay, mas masana. Sabi ko, dapat binigay ko na yung merienda ko sa kanya.
Itigil ang eleksyon na to! Go, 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 go! Ilabas niyo ang katotohanan! Ilabas niyo! Epal! Epal kayo! Kayo kumakaladkad sa korupsyon! Sa bayang ito! Ako! Ako si Jose Rizal! Ako ang namatay sa inyo! one hundred eighteen years nang nakakaraan! Nasaan ang media? Nasaan? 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 Huwag niyo akong ginagawang tanga dito, ha?
Yan o, yan o, yan o, yung camera.
No, yan! Aray! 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 Ha? Tignan niyo ang ginawa niyo sa akin, oh! Tignan niyo! Tignan niyo ako! Anong mandato ninyo? Tignan niyo! Pinapalikuran ang uniforme ninyo ng araw! Araw! Panginoon! Wala silang kaluluwa! Tignan mo, Panginoon! Ah! Hayop kayo! Hayop kayo! Ah! Yung bandila ko, ibalik niyo! Hiniram ko lang yan! Yung bandera ko! Akin yun! Hiniram ko lang yan! Nasaan? Nasaan yung bandera? Batuhin niyo! Hayop kayo! Hindi niyo itutuloy ang eleksyon ko! Dadaan kayo sa ibabaw ng bangkay ko! Mga hayop kayo! Tumatawa pa kayo! Tingnan niyo mga itsura niyo! Ah, maayos ba kayo? Tingnan mga itsura niya! Tingnan niyo! Nasaan na yung bandera ko? Bandera ko! Hiniram ko lang yan! Nasaan na yung bandera ko?
Bandera mo.
Hoy! Nasaan na yung bandera ko? Yung bandera ko! Hiniram ko lang yon! Hiniram ko lang! Hindi akin yon! Nasaan na yung bandera ko? Yung bandera ko! Yung bandera ko hawak kanina! Nasaan?
Saan ka banda?
Ayan! Nasaan na yung bandera ko? Kunin niyo, kunin niyo.
Kunin natin, kunin natin. Kunin, kunin doon.
Huwag niyo ako hawakan!
Sige, sige. Andun, doon, doon.
Nasaan? Nasaan?
Andun, andun, ayun o. Ayun o, may ano o.
Kunin mo. Dito ako naghihintay.
Doon tayo, doon tayo. Hindi, hindi, hindi nga.
Hayop kayo? Nasaan? Nasaan ang bandera ko? Hiniram ko lang yon! Hiniram ko lang ang bandera ko! Nasaan? Nasaan? Ilabas nyo! Ilabas nyo! Hiniram ko lang yon!
Uwi ka na.
Hindi! Nasaan ang bandera ko? Nasaan? Yung hawak-hawak ko kanina kinuha nyo!
Ito, ito, ito.
Nang nangunguha pa kayo? Magnanakaw talaga kayo ah!
Suli mo na, kuya. Samahan mo siya sa Ikaw nagdala.
Bandera ko! Ayan na! Nararamdaman nyo ba?
Samahan, samahan mo
Ha? Anong amoy? Anong amoy? Sabihin nyo kung anong amoy! Hindi kayo sasagot kung anong amoy?
Mabango.
Umaalingasaw? Umaalingasaw na kaban ng bayan?
Palaroy.
Itutuloy nyo pang eleksyon na to? Nasaan na yung bandera ko? Hindi akin yon, kuya. Hindi akin yon. Hiniram ko lang. Hiniram ko lang yon.
Nandun, nandun na oh.
Pakikuha po, pakikuha.
Punta mo muna doon.
Kayo naman ang
Isa, samahan mo.
Saan po ba kayo? Taga saan po kayo? Ano po yung
Hayop kayo! Mga hayop! Ah!
Taga saan organization po ba kayo?
Hayop kayo! Ako ang tunay na presidente! Ako ang nagmamahal sa inyo!
Saan organization po kayo?
Wala po.
Eh, ba't niyo po ginagawa to?
Gusto ko sabihin sa comelec na ihinto nilang eleksyon dahil binabayo ng bagyo ang Pilipinas. Hindi yan ang mandato ng gobyerno. Ang mandato ng gobyerno ay maging banal para sa kapakanan ng taong bayan. Hindi para sa akin to, para sa mga Pilipino.
Hindi po ba kayo natakot na baka makulong kayo?
Hindi.
Bakit?